Hello ka-anime! Tara, pagkukwentuhan natin ang bagong kwento ni Hanamichi Sakuragi. Ang kwentong ito ay isang kathang-isip lamang at walang kinalaman sa tunay na kwento o original Slam Dunk anime. Pindutin na ang subscribe button and hit the notification bell para updated ka sa lahat ng video na ating i-upload. Pero bago yan, intro muna tayo. College Matches Chapter 52. At ang bola ay tumalbog lang sa ring. Sa pagkakataong iyon ay susubukan pa sanang tumalon ni Dave para kunin ang rebound, ngunit biglang sumama ang pakiramdam nito at biglang nakaramdam ng panginginig at panlalamig ng katawan. Mabuti na lamang at mabilis na nakatakbo si Kenzo at dinukot nito ang bola sa ere. Sabay tira nito ng slam dunk at puntos para sa Kanagawa Rising Sun. Ang score ay 33-15. 8 minutes and 30 seconds na lang ang nalalabing oras sa second quarter. Maya-maya ay biglang napaupo si Dave sa sahig at ikinagulat iyon ng mga manonood, pati na ng kanyang mga kakampi, hanggang sa tuluyan na ngang nagpahinga si Dave sa sahig at nawalan ng malay dahil sa sama ng kanyang pakiramdam. Sa pagkakataong iyon ay nag-alala sina Sawakita, Rukawa, Kenzo at Hashimura kay Dave, kung kaya't nilapitan nila ito. At nang hawakan ni Kenzo ang noo ni Dave, ay nakumpirma nito na mataas ang lagnat ni Dave. "Ref, inaapoy na ng lagnat si Dave," wika ni Kenzo sa referee. Sa pagkakataong iyon ay pansamantalang itinigil ng referee ang laro at mabilis namang lumapit ang medical team kay Dave. Pagkatapos ay hiniga na nila ito sa stretcher at dinala sa clinic. "Paanong nangyaring nagkaroon ng lagnat si Dave? Eh ang lakas pa niya kahapon?" Nagtatakang tanong ni Rika sa kapatid ni Dave na si Aya. "Ate Rika, huwag ka pong mabibigla sa sasabihin ko." Panimulang saad naman ni Aya kay Rika. "Kagabi po kasi pag-uwi namin sa bahay ay biglang sumama ang pakiramdam ni Dave at nilagnat din siya kagabi. Sinabihan ko pa nga na wag na munang tumuloy sa game dahil hindi pa namin sigurado kung nawala na ba talaga ang lagnat niya.
Pero ang sabi niya ay kaya niya raw maglaro at magaling na raw siya. Dugtong pa nito sa kanyang sinabi. Sa pagkakataong iyon ay mababakas kay Aya ang kalungkutan dahil sa pag-alala nito sa nakakabatang kapatid. May pagkamatigas din pala ang ulo ni Dave. Naiinis na wika ni Rika. Tama ka po sa sinabi mo, Ate Rika, at ang hirap pakiusapan ng kapatid kong iyon. Tugon naman ni Aya kay Rika. Maya-maya ay napatingin si Coach Osaka kay Sakuragi. Sabay wika nito ng, "Mukhang hindi pa tapos ang playing time mo, Sakuragi. Mukhang kailangan kitang ibalik sa laro." Napatingin naman si Sakuragi kay Hana. At sa pagkakataong iyon ay batid na ni Hana na magpapaalam sa kanya si Sakuragi. Kaya naman inunahan na niya ito sa pagsasalita. "Sige na anak, bumalik ka na sa laro. Basta sundin mo lang yung mga bilin ko sa iyo ha." Wika ni Hana kay Hanamichi. "Opo mama, susundin ko po ang bilin ninyo sa akin. Mag-iingat po ako palagi." Tugon naman ni Sakuragi sa kanyang ina. Napangiti naman si Hana sa sinabi ng binata. Maya-maya ay tumayo na si Sakuragi sa kanyang kinauupuan at nagtungo na ito sa loob ng court upang muling sumabak sa laro. Muli na namang nakaramdam ng kaba ang mga manlalaro ng Toyama Tigers nang makita nila si Sakuragi na papalapit sa mga kakampi nito. "Humanda ka sa akin, kalbong bahulaw. Paliliguan kita ng supalpal." Maangas na wika ni Sakuragi kay Naito. Sa pagkakataong iyon ay mababakas na sa mukha ni Naito ang sobrang pagkapikon at pagkaiinis nito kay Sakuragi. "At kayong mga mahihinang Japanese, American player, lalampasuhin ko na kayo sa pagkakataong ito at papakainin ko kayo ng alikabok." Pagbabanta ni Sakuragi kina Adams, Yamada, Sawate. Napikon na rin ang tatlo sa sinabi ni Sakuragi. "Hay nako, nagsisimula ka na namang mang-asar, Hanamichi." Napapangisi namang wika ni Mira kay Sakuragi habang nakatingin ito sa kanyang kapatid. Maya-maya ay nagpatuloy na ang laro at nasa panig na ng Toyama Tigers ang ball position. Habang idrinidribble ni Adams ang bola ay matinding pressure na ang nararamdaman nito sapagkat hindi pa rin niya makalimutan ang half-court shot na ginawa ni Sakuragi kanina. Ilang sandali pa nga ang lumipas ay sinubukang lusutan ni Adams ang depensa ni Kenzo sa pamamagitan ng crossover at nagawa naman nitong malusutan si Kenzo. At mabilis nitong naiwanan si Kenzo. Pagkarating ni Adams sa kanilang court ay ipinasa kaagad nito ang bola kay Sawate.
Pagkasalunga ni Sawate sa bola ay tumira kaagad ito ng tres at hindi iyon inaasahan ni Sawakita, kaya naman puntos para sa kupunan ng Toyama Tigers. Ang score ay 33-19. 8 minutes and 7 seconds na lang ang nalalabing oras sa second quarter. Dahil sa tres ni Sawate ay nabuhayan ang pag-asa ng mga taga-suporta ng Toyama Tigers. "Okay team, depensa na," wika ni Adams sa kanyang mga kakampi. "Oo," tugon naman ng mga ito kay Adams. "Hindi namin dapat hayaang makapuntos si Sakuragi dahil isa siyang malaking banta para sa team namin," wika ni Adams habang nakatayo at inaabangan ang opensang gagawin ng Kanagawa Rising Sun. Ilang sandali pa nga ang lumipas ay nagpatuloy na ang laro at nasa panig na ng Kanagawa Rising Sun ang ball position. Habang idinidribble ni Kenzo ang bola, ay mahigpit na depensa ang ipinamala sa kanya ni Adams, dahilan para magdahan-dahanin sa pagdribble si Kenzo. Maya-maya ay inatake ni Kenzo ang depensa ni Adams. Ngunit sa hindi inaasahang pangyayari, ay natapik ni Adams ang bola sa mga kamay ni Kenzo. At ang bola ay mabilis na nakuha ni Yamada. At pagkatapos ay pumukol ito ng tres at pasok ang tira ni Yamada. Kaya naman ang score ay 33-22. 7 minutes and 51 seconds na lang ang nalalabing oras sa second quarter.
At dito na nga nagtatapos ang ating kwento. Abangan na lang natin ang susunod na video na ating ia-upload. Maraming salamat po!